Nagpaliwanag ang tagapagsalita ng PNP kaugnay sa pahayag ni PNP Chief Marbil na hindi lahat ng sangkot sa iligal na droga ay adik. Ayon sa General, kadalasan nagagamit lang daw ang droga para tumaas ang enerhiya ng tao, lalo na sa mga mabibigat at mahabang oras ng trabaho. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, ipinagtanggol ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil kaugnay sa viral na pahayag nito na tila pumapanig ang general sa paggamit ng iligal na droga bilang pampagising lamang sa trabaho, partikular na sa mga night shift workers o natoka sa pangmatagalang duty. Sa isang interview kasi, sinabi ni Marbil na karamihan sa mga nahuhuli nilang sangkot sa paggamit ng iligal na droga ay hindi naman talaga adik, kundi napipilitan lamang na gumamit ng ipinagbabawal na gamot para magising sa mahabang oras sa trabaho o sa pangmatagalang duty nito. Bagay na umani ng iba't ibang reaksyon sa publiko na tila pinapanigan pa raw ng general ang paggamit ng iligal na droga gaya ng shabu para lang magampanan ng maayos ang trabaho ng isang empleyado, lalo na panlaban sa antok. Dahil dito, nilinaw ng PNP na hindi naman literal na ipinagtatanggol ni Marbil ang mga gumagamit ng iligal na droga na may kaugnayan sa trabaho, kundi ipinapakita lamang anya nito ang ilang mga dahilan kung bakit nasasangkot sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ang isang tao. Sa mga ganitong sitwasyon, naniniwala ang PNP na kailangang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga sangkot sa iligal na droga na hindi kinakailangan dumanak ng dugo. Pero para sa ilang mga trabahante, madali lang naman anila na gawan ng paraan ang antok o pagod sa trabaho.
Hindi mo na kailangan gumamit ng drugs kahit na nahihirapan ka na o napupuyat ka na, sa bahay ka na lang, tulog mo na lang <laughs> pag-uwi.
Ibig sabihin, magpahinga ka lang, pwede naman.
Pahinga ka na lang, pahinga ka na lang. Tsaka may mga day off naman. Siyempre, pag night shift ka naman, 6 p.m. to morning, di ba? O yun, itulog mo na lang yung tanghali.
Magugunitang sa ilalim ng drug war campaign ng Duterte administration, umabot sa 3 milyon ang naitalang sangkot sa paggamit, pagbibenta at pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot, habang 1 milyon naman ang sumuko sa gobyerno. Nauna nang ipinagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kampanya kontra iligal na droga dahil sa malasakit nito sa mga inosenteng mamamayan, mga kabataan at maraming komunidad na biktima ng epekto ng iligal na droga. Sa katunayan, sa kanyang pagharap sa Senado, muling iginiit ni President Duterte na kalaban niya ang mga kriminal at sino mang sangkot sa iligal na droga. Handa rin anyang akuin ang anumang kaso na